Du du da du da du da.
Baligya ang isda.
<laughs> Kasi mga lodi, maulan. Maulan. Tapos, ewan ko, sa panahon ngayon, ang daming langaw. So ngayon mga lodi, kanina nga, gusto ko sanang bulagain si Mau Mau. Eh, may customer, nasira yung aking intro ng aking vlog. So ngayon mga lodi, ayun si Mau Mau, tinan mo, nagpatay-patay ng mga <laughs> Oh, ha?
Talipapa ba?
<laughs> Kasi, Ang dami, tuwing open mo mga lodi, yung mga langaw, sumasabay, oo, pumapasok.
Paninda.
Kasi yung tabi namin dito mga lodi, ano, isdaan kasi, oo, hindi maiwasan talagang, ay naku, Nakakaano pa naman, di ba mga lods?
Bilis pa naman makalusot.
<laughs> Kaya ayan si Mau Mau, hawak-hawak niya yung ano, basahan niya. Sabi niya, ate, na-trauma na yata yung isang langaw kasi hindi na daw bumaba.
Ayun pa oh.
Nasaan, Mau?
Ito yung sa
Ay, oo, ayun mga lods sa taas. Kung pwede lang, Kung pwede lang talaga mga lodi, nasa taas nga naman mga lodi, ang isa hindi na bumaba.
Kanina pa yan siya. <laughs> Kanina pa yan siya.
<laughs> Natakot, natakot kay Mau Mau mga lods. Natakot mo, hawak niya, oh, paghampasin niya talaga ang mga langaw.
Eh, ayaw lumabas. Patayin.
<laughs>
Magulo kasi.
Magulo kasing langaw mga lodi, sa totoo lang, tapos mga di ba? Parang nakaka, ano, sa tainga. Kaya, ayan, mga lods. Mamaya ulit, may mga lods. <laughs> Ayan. Dito ulit tayo mga lods. Ibalik tayo ito ulit. Si Mau Mau.
190 ang IMG.
Ayan. Kasi nakakaano yung mga langaw na kanina pa. Kasi umulan ngayon mga lodi. Ewan ko, sabi nila pag Mayo, maano, malangaw. Malangaw nga naman kahit sa salon o kahit anong spray. Oo. Ang dami, ang daming langaw. Last month, wala man masyado. Ngayon, buwan na to, ang daming langaw. Sa totoo lang mga lods. Kaya, <laughs> hawak ni Mau Mau ang kanyang basahan na panghampas sa mga langaw. Ayun si Mau Mau mga lodi. <laughs> Ayan si Mau Mau mga lods. <laughs> Kaya, mga lodi, see you later.
Gusto niyo kuya?